Yon, Pakpost! Isang mapagpalang araw mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Galing na po pala tayong palengke at nakakain na din po tayo ng almusal. So ayan, carbonara at nachos po yung pa-order natin today. Dahil alam na po natin siyang laruin, ma magpaidlip po muna ako. Kahit forty-five minutes lang, eight thirty na po. Mamayang nine thirty mag-a-alarm po ako para magluto na tayo ng cheese sauce, salsa para sa nachos, meat nachos, at yung carbonara natin kahit mamayang one p m pa lang po natin siya lutuin. Kasi two p m pa lang po naman yung delivery time natin. So ayan, magpaidlip po muna ako.
Pagkagising ko nga po pala galing sa aking pagkakaidlip mga kasawlo ay inuna ko na pong niluto yung ating cheese sauce dahil kailangan pa po nating palamigin yan. Bale, yung cheese sauce po pala natin, ganyan ko po siyang lutuin. Magtunaw tayo ng butter, two tablespoon ng harina or A P F, dalawang malaking lata ng evaporada, tapos lagyan nyo po ng tag three fourth yung pinagkan ng evaporada. <laughs> Yung lata ng evaporada, luglugin nyo po, tapos lagyan nyo ng tag three fourth na tubig. At maglagay tayo ng yung isang bloke po ng cheese, yung kalahati po nun or three fourth ay ilagay natin. Gadgaran lang natin, tapos sangkapan lang natin siya ng asin at konting sugar. At naglalagay po pala ako dyan ng food coloring or cheese powder. As you can see po, no, naluto na yung ating cheese sauce. Ay isunod naman po natin yung ating nacho meat. Yan po yung pinaka nagpapasarap sa ating nachos. Yung, nandyan po yung lasa ng pagka-nachos ng ating nachos. Ha, gulo mo Ate Ann Pakpost. Ayan, ayan lang po natin yung maluto. At pag ganyan na po siya, pag nag-brown na po siya, luto na po lahat, ay ilagay na natin yung mga sangkap natin. Kamatis, bell pepper, siling pampaksiw, sibuyas at bawang. Tapos, hindi po ako naglalagay ng asin dyan. Sasangkapan ko lang yan ng paminta at ginisa mix. Dahil po, uh, maglalagay po tayo dyan ng taco seasoning. Yung taco seasoning po pala ay maano na yon eh, maalat na siya. Bale, naglagay lang po ako ng kalahating tasa ng tubig sa mangkok. Tapos, tinunaw ko lang yung dalawang sachet ng taco seasoning at ayan po. Nilagay ko na siya sa ating uh, tawag dito, nacho meat. At luto na po yan. At nailuto ko na din po pala yung ating carbonara. Bale, yung pa-order po natin ngayon ay carbonara at saka uh, nachos po. Bale, yung carbonara natin, nilalagyan ko po yan ng tatlong meat. Giniling, giniling na baboy or giniling na baka. Meron po yung ham and bacon. Hindi po ako naglalagay ng mushroom sa ating carbonara mga kasawlo kasi para sa akin po, no, based on our experience, sa tulong po ni Lord, napaisip po niya pag meron siyang Lalo na pag mainit po yung, na ganito yung panahon. Ma- madali po siyang masira pag meron po siyang mushroom. At hindi din po pala ako naglalagay ng sibuyas pag ginigisa ko yung ating carbonara. Bale, yung pinanggigisa ko po sa carbonara ay bawang lang po at butter. Tapos, kailangang lutong-luto po yung mga ham, bacon, at saka yung giniling po para hindi madaling mapanis yung ating carbonara. At para sa malapot na sauce po ng ating carbonara mga kasawlo, ay naglalagay din po ako ng cream of mushroom na powder. At ganyan po pala yung itsura ng ating carbonara. Napaka-creamy po, no? Hindi po yan tinipid sa all-purpose cream at sa gatas. Sa, uh, paniguradong malasa po yan. Yung bentahan ko po ng carbonara, three hundred ten to three hundred twenty grams po sa five hundred milliliters tub ay eighty-five pesos po. Sulit na sulit po. Meron din po pala yan toppings na cheese at crispy bacon yung piniprito ko po kanina habang niluluto ko yung ating nacho meat. Yun po yun. At fast forward po, no, saktong magdi-deliver po si asawa. Yung first batch po na i-deliver niya, natapos ko na po, kailangan na niyang i-deliver yan kaso nadatnan po ng ulan. At habang nagdi-deliver po si asawa, ay ganito po ang senaryo ko sa bahay. Alam niyo po yung ang lakas po ng ulan, hindi tayo makadeliver, buti na lang at tumila po ng konti at hinatid ko po yung, inuna ko na pong hinatid yung sa mga kapitbahay natin para hindi po magsag yung mga chips po. At meron tayong walk-in customer, no, yung apo ko po. At inuna ko na pong ginawa yung sa kanila bago natin gawin yung sa mga iba po kasi pagkagawa ko po, i-deliver yan ni asawa. Kaya inaabang-abangan ko po siya sa harap. Lalo na po umuulan, kaya uh, talagang abang na abang po ako sa harap sa kanya. Hindi po kagaya nung pag mainit po. Yan po yung ano natin sa online business natin. Kailangan natin siyang i-deliver. Umulan, umaraw po, tiyaga-tiyaga lang po. Kaya natin yan. Kailangan po nating i-deliver yan. Buti na lang po understanding yung mga customers po natin. Nag-post po ako. Uh, sabi ko madedelay ng konti kasi uh, sobrang lakas po ng ulan kanina dito. Tas namatayan pa po ng ilaw. Habang gumagawa po ako ng nachos mga kasawlo, namatayan po ng ilaw. Kaya delay po yung pagde-deliver natin. Sabi ko nga po pa mo sa mga customers natin, two to four P M lang po kaming magde-deliver. Lalo na po kasi magsusumba ako. Kaya ganun po yung time na inilaan po namin para sa mga pa-orders natin. Buti na lang po at understanding yung mga customers natin.
Shoutout po pala kay Dina Canlas at hanggang dito lang lang po ang video natin. God bless us all po. Bye!